Yo! What's up, guys? For today's video, guys, magluluto ako ng alamang. Ito na yung aking mga ingredients. Luya, bawang, sibuyas, at siyempre yung pangmalakasan nating sili. At siyempre nandito na yung ating alamang. Naka-ready na yan, guys. Hinugasan ko na rin yan para hindi siya maalat gaano. At ito na. Bali, sinangkutsa ko na itong panghalo nating baboy. Ayan. Kunti lang yan, guys. Isang pirasong pork chop lang to. Pang ano natin to. Para masarap naman yung ating luto. So ito ngayon ay paki-crispy natin. Ayan. Ayan. Pag nag-crispy na ito, guys, saka tayo maggisa ng mga ingredients natin na yon. Ayan. Antay lang natin to, guys, mag-crispy. Saka natin siya ay ano. So ayun, abang-abang mamaya pag magigisa na tayo ng ating mga ingredients. So ayun guys, crispy na yung ating yung karne. Ayan, magigisa na tayo nitong mga ingredients natin. Unahin natin itong bawang. So ayan, ginigisa ko na itong bawang. Antayin din natin siyang magkulay brown. Saka natin ihalo yung ating sibuyas. Tinabi ko muna itong ano kasi baka masunog. Ayan. So ayun, nilagay ko na rin guys yung sibuyas. Pagsasabayan natin para madali silang mag golden brown. Ayan. Ito lang guys pagluto ng alamang. Pag nag golden brown na siya guys, saka natin ilagay yung ating mga iba pang ingredient. Dagdagan natin ang apoy natin. Ayan, medyo mahina. Ayan. Halo-haloin lang natin muna guys para mag golden brown na siya. Pag nag golden brown na ito parehas, lagay na natin itong luya at saka yung sili. Pahuli na natin yung guys yung sili. So yung guys, nilagay ko na rin yung luya para sabay-sabay na silang mag golden brown. Antayin lang natin silang mag golden brown, saka natin ihalo na itong ating sahog na baboy. Saka natin ilagay yung ating alamang.
So ayan, abang-abang lang guys mamaya. So ayun guys, hinalo ko na lahat kasi okay na. Hinalo ko na yung baboy saka itong mga ingredients natin. Saka natin lalagay itong ating alamang. So ayun guys, ilalagay na natin itong alamang natin para maluto na siya. At medyo matagal-tagal dito guys lutuin guys. Kailangan lutong-luto yung alamang natin para ma-preserve natin siya kahit mga 1 week. Ayan. At yung mantika natin guys ay kulang pa yan. Dadagdagan pa natin yan guys. Kailangan to ma-preserve natin mga 1 week para meron tayong pag makukunan kahit pag walang ulam, ito yung magiging ulam natin. So ayan, mamaya abang-abang guys sa ano pag naluto na natin to. So ayun, dinagdagan ko nga pala siya guys ng ano, mantika kasi medyo kakaunti yung ating mantika. Kailangan kasi pag nagluto tayo nitong alamang, maraming mantika para hindi siya mapanis kagad. Ayan. Mamaya guys, saka natin lalagay yung ating pampasarap, yung pangmalakasan nating sili. Yan yung magpapasarap dyan sa ating alamang. So ayan, mamaya update ko na lang kayo mamaya pag naluto na guys, ano. So ayun guys, malapit na siyang maluto. Ilagay na natin tong ating sili. Ayan. Marami yan guys, talagang kung hindi talaga mag init-init ang puwit mo nito, anghang nito guys. Ayan. Halo-haloin lang natin. Ayan. Kailangan kasi guys, hindi sunog itong ating pagkaluto. Kasi pag napabayaan mo to guys, masusunog ito. Parang crispy na to pag kinain. Hindi na masarap kainin pag crispy. Kaya kailangan yung tama lang na luto. Ayan. Ang bango. Kayo guys, pwede nyo rin itong gawin dyan sa inyong bahay. Bili lang kayo ng mga ingredients kagaya nito. Alamang, sili. Ayan. Yan yung nagpapasarap dyan. Madali lang naman itong lutuin guys. Ayan. Ayan. Sarap. Kailangan lang ng mangga. Mangga lang guys ang katapat. Ayan. So yung guys, pwede na to. Hanguin na natin to. Baka masobrahan sa luto. Ayan. Bango. So yun guys, hanggang dito na lang ang ating video. Salamat!